Hello, good morning guys. This is DJ Queen King. Ang iyong gandang morena. So ngayong umaga, marami akong nasalamuha pagkatapos kong gumising ng maaga at maghatid ng estudyante. So umikot ako sa Gate 2 ng Prime North. And then, Prime North, Prime South pala. Sa likod, sa Gate 2. So marami akong nasalamuha. Good morning po sa inyo lahat. Sa mga nabigyan ko po ng mga card ko or sticker, good morning, good morning po sa inyo lahat. Magandang magandang umaga at tuloy nyo lang po ang pag-i-exercise nyo dyan sa Gate 2 at saka sa Gate 2 ng Prime South tsaka Gate 2 ng Pasinaraw? Ayun, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Para sa akin naman talaga is pwede kang tumulong sa kalikasan, yun. And then, may nagpi-pick up din po kasi ng mga bote na kinukuha ko sa highway ng mga village. So, 'di ba mas maganda naman nakatulong ka. So, sa lahat po na nagdi-dispose ng ating mga bote, pwede nyo pong ipunin para ibigay sa mga nangangailangan. Lalo na po sa mga kapos at pwede nyo po ibigay sa kanila. Pwede nyo rin pong pagkakitaan, pwede nyo rin pong makatulong sa kalikasan. So, kahit wala po tayong charity or either ano, basta goods ka lang, tumulong ka lang sa mga kapwa mo. Yun, pwede na yun makatulong ka sa lahat. So, ang natutunan ko ngayong umaga na hindi lang ako, kundi meron din talagang ibang tao na marunong tumulong. Kahit sa ganong paraan, marami pa rin nag-iipon ng bote at hindi kinakalat kahit saan-saan. Hi, good morning anak! Good morning mahal! So guys, need nyo po na turuan ang sarili nyo para hindi po makalat yung mga bote natin. Malaking bagay po sa atin para sa ating kalikasan. So good morning, good morning guys. Again, again, good morning.